Nandito tayo ngayon sa Lagpan. Yan. Update po natin yung mga kalabasa natin na sinaraduan nung nakaraang araw. Yan. Ito na sila ngayon. Yan, malalaki na. Oh. Mahaba na yung mga kanila. Oh. Yan. Yan oh. Mahaba na yung mga usbong nila. Late na yung pagpro-pruning natin. Pero ganoon pa man eh, pruning pa rin natin. Yan oh. Para buhayin niya yung mga usbong na yan oh, ganyan oh. Mga lumalabas dyan. Para buhayin niya yan. Lalaki na. Oh. Yan. Pruning tayo. Putulin lang natin dito. Yan. Para buhay yung mga yun. Yan lang. Ano. Putulin lang natin. Sakaling dumami pa yung kanya usbong niya. Ano, putulin lang natin dito. Tingnan natin kung anong magiging resulta. Yan, tuloy lang natin ito. Tinamaan ng power to ah. Putulin na lang natin to. Yan, ang kalabasa natin. Huh! Ganda. Oh. Yan, pagkayari natin pasyalan yung mga tanim natin kalabasa. Tignan muna natin yung mga alaga nating baboy sa kabibi. Yan. Yun, mga bibi. Ah. Nay, tubig na naman dito. Karoon ng tubig ah. Yan.
Tanggalin natin yung tubig. Tubig. Binigyan mo gabi. O, umulan. Malinis. Baboy. Yup. Kulit. Tignan naman natin yung mga bibi natin. Yung nadagdagan na yung itlog. Okay. Dalawang inahin. Paramihin natin. Ayan, dalawang itlog. Mamaya-maya pa.
Yan, pagkatapos na natin pasyalan yung mga alaga nating baboy mga boss, eh, mamimitas naman tayo ng dragon fruit. Kasama ko si Father. Ayan, umakyat na siya sa bato. Yan, malaking bato yung inakyatan ng dragon fruit. Yan, unang pitas ni Father. Oh, mukhang mahirap tanggalin. Father, sige, kaya mo yan. Isa. Malakas nung bagyong Emong dito. Yung hangin ng malakas. Hindi nga today. Kaya ulian. Yan, akyatin ni Father. Yun, nahulog na. Isa o yung hinog doon sa taas. Dahan-dahan kayo ah. Yan. Yan o. Malaking bato yan yung inakyat ng dragon fruit. Yan o. Yan. Ito pa yung isa. Yan, oh, inakyat na rin ng dragon fruit yung bato. Yan. Itinagyaw? Ilat ko na. Ano? Dragon fruit. Ito, mayroon pa dito. Ito na hindi ah. Yan ah. Sa baba. Matinik nga lang.
Aray.
Matinik. Yan. Yeah. Yan, oh. Sakto lang yung hinog niya. Hindi naman pwede pag sobrang hinog. Mas mura yung bili nila. Dapat yung katamtaman lang. Ayan yung mga kan ah. Yun. Nagbubunot ng punla.
Ang paninda ni.
Te utot?
Utot siguro.
Kinakain ng mga kwan, daga. Bayabas, kaso wala pang hinog. Maliliit pa lang yung bunga. Bayabas. Ah, lakas ng hangin dito. May mga puno saging. Oh. Lakas ng hangin. Bagyong Emong. Kapay na dito. Bagyong Emong. <laughs> Isa.